Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia ni Cristo.
Mula po sa mga ministro at manggagawa at mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Palawan South, ay buong puso po kaming bumabati sa inyo ng
Happy Birthday po!
Dalangin po namin sa ating Panginoong Diyos na patuloy niya kayong pagpalain kasama ng inyong buong sambahayan at patuloy na maging pinakamalakas na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Ipinangangako po namin ang aming buong kasiglahan na pakikipagkaisa sa lahat ng mga aktibidad ng mga kapisanang pansambahayan na inilulunsad po ng pamamahala at gayon din sa mas pinaigting na pagpapalaganap ng ating pananampalataya.
Mula po sa lokal ng Barong-Barong.
Mula po sa lokal ng Gilingan.
Mula po sa lokal ng Panitian.
Mula po sa lokal ng Prinsesa Urduja.
Mula po sa lokal ng Narra.
Mula po sa lokal ng Iraray. Mula po sa lokal ng Panitian.
Mula po sa lokal ng Rizal.
Mula po sa lokal ng Tagbarungis.
Mula po sa lokal ng Tagumpay, Inagawan Extension. Mula po sa lokal ng Tagumpay.
Mula po sa lokal ng Kalasigi.
Mula po sa lokal ng Brooke's Point.
Mula po dito sa lokal ng Quezon.
Mula po sa lokal ng Marabahan.
Mula po sa lokal ng San Juan.
Mula po sa lokal ng Mambalot.
Mula po sa lokal ng Aborlan.
Mula po sa Maasim Extension.
Mula po sa lokal ng Antipuluhan.
Muli po,
Happy, happy birthday po! Kapatid na Angelo Eraño Manalo! Sa Diyos at Kaparian!